Si Silwa ay isang napakagaling at napakatalentadong halimaw at dagdag pa ang angkin nitong kagandahan. Sa kanyang katayuan ngayon ay nakuha na niya ang 9 na buntot bago pa man umabot sa edad na 100. Isang tunay nga na henyo. Lalo na sa pakikipaglaban, ay makikita ang angking galing kahit na ang kanyang nakakalaban ay may kalakihan. Ang kanyang kapangyarihan ay galing sa mga Demon Fox family na naninirahan sa Tondo, isa sa pinakadelikadong lugar ng Pinas noong unang panahon. Kaya madali niyang naramdaman ang malakas na enerhiya ang dumadaloy sa katawan ni Siwo. Para bang kinukurot ang buo niyang katawan sa lakas nito. Makikita ang napakalakas, itim na aura na lumalabas sa kamay ni Siwo habang naghahanda sa kanyang gagawin. At makikita sa paligid ang kumakalat na enerhiya. The Goblins Club, isang napakalakas at delikadong armas ang The Wicked Item. Nakauna-unahang nakikita ni Silwa sa tanang buhay niya. Sa isip ni Silwa na, kung baliwalain ko lang ang kapangyarihan nito ay, sa malamang mapatumba ako nang wala sa oras ngunit wala akong dahilan para matalo. Pero, habang tumatagal ay, para bang bumibigat ang aking katawan sa tindi ng puwersa na lumalabas sa kanyang sandata. Ang itim na arwa na lumalabas sa kanyang sandata ay para bang unti-unting nagiging kidlat sa lakas nito at nagkalat sa paligid. At hindi na nga nagtagal ay bumigat na ang puwersa sa paa ni Siwo para sa gagawin pag-atake kay Silwa. Makikita sa mukha ni Silwa ang pagkabigla. Isang halimaw na may halong dugong duwende ang kakaharap niya, na may taglay na pambihirang kapangyarihan. Makikita ang hayok sa dugo na si Siwo at sa kanyang di matinag determinasyon para paslangin si Silwa. Goblin Club Transformation. Thundering Strike. Ang bibitawang atake ni Siwo. Isa na ngang malaking itim na kidlat ang nakikita ni Silwa sa kalangitan. Habang nasa ere si Siwo para sa kanyang gagawing atake, sa lakas na gagawing atake ni Siwo ay makikita sa kapaligiran ang nagsiliparang mga bagay at malakas na bugso ng hangin. Si Silwa naman ay naghahanda sa paparating na atake ni Siwo. At nilabas na niya ang kanyang dalawang buntot. Kahit gaano pa man kalakas si Siwo ay makikita pa rin sa mukha ni Silwa ang kumpiyansa sa sarili. Makikita rin ang itim na kidlat na patuloy sa paglakas at pagkalat sa paligid. At hindi na nga nagtagal, isang malakas na pagsabog ang naganap sa ginawang atake ni Siwo. At nagsiliparan ang mga biyak na bato.
Kahit sa lakas na binitawan na atake ni Siwo ay makikita na buhay at walang anumang pinsala ang natamo ni Seolhwa habang nakatayo sa dating kinatatayuan, na para bang walang nangyari. Isang tunay na makapangyarihan ang lahi ng mga lobo. Isang nakatagong kapangyarihan ang taglay na pinalabas ni Seolhwa. Makikita ang malaking kamay na nakahawak sa ataking ginawa ni Siwo. At sinabi ni Seolhwa na, ito pala ang pakiramdam, bugso ng enerhiya ng The Club of a Goblin. Nagtataka ekspresyon ni Siwo habang hawak-hawak niya ang kanyang sandata. Kahit sa sobrang lakas na ng atake na kanyang ginawa, hindi pa rin sasapat para mapaitumba si Seolhwa. Sabi pa ni Seolhwa na, kung labanan ng kapangyarihan ang kinahanap mo ay, hindi ka nagkakamali ng hinaharap, ipapakita ko rin sa'yo kung gaano ako kahalimaw. Makikita mo ang bangis nga isang lobo. Isang malaking kamay ang patuloy na nakahawak sa mahika ni Siwo, habang hinihila siya papalapit nito. Sa kanyang paglapit ay siya ring paghagis ng malakas pa itaas, na parabang may panibagong atake ang gagawin sa kanya. At makikita na nga ang pabulusok na katawan ni Siwo. Isang malakas ang hampas ang gagawin ni Seolhwa gamit ang kanyang kamay na mahika. At hindi na nga nagtagal, isang malaking pagsabog ang naganap sa ginawang atake ni Seolhwa. Habang nakatingin si Seolhwa kung saan bumagsak si Siwo. At napaisip na, sa tibay ng katawan nun, di basta-basta mapapabagsak yon. Kulang pa. Makikita sa paligid ang naglalakihang tipak ng lupa dulot sa kanilang laban. Dagdag pa ni Seolhwa na, kahit masakit makita ang kanyang pagtitiis, kailangan ko pang ahampas ng 5 ulit para matigil ang kanyang pagkahayok sa dugo. At naghahanda na ulit si Seolhwa sa kanyang gagawin. Gamit pa rin ang malaking kamay, habang hinigpitan pa ng pagkahawak ang mahika ni Siwo, ngunit nang hihilahin na niya ito. Para bang pinipigilan ang kanyang gagawin. Patunay na na meron pang lakas at kaya pa makipaglaban ni Siwo. At makikita sa mukha ni Seolhwa ang pagkagulat. Isang Siwo na hayok sa dugo na handa paring lumaban hanggang kamatayan ay buhay pa, at hila-hila pabalik ang kanyang mahikang sandata. Sa kabilang banda ay makikita ang mahika ni Seolhwa na malaking kamay habang pinipigilan ang mahika ni Siwo, ngunit makikita na unti-unting nadadala ng pagkila ni Siwo. At sa isip ni Seolhwa na, hindi ako makapaniwala, kahit isang kamay lang ay hindi makatotohanan na nakakaya niyang labanan ang The Great Prostrating Demon Emperor.
At nahila na ni Siwo ang kanyang sandata na kanina pa hinahawakan ng malaking kamay. Hindi na nakatiis ang malaking kamay sa lakas ng paghila ni Siwo ay tuluyan na ngang nabitawan ang sandata ni Siwo. Isang tunay nang na makapangyarihan ang hawak-hawak na sandata ni Siwo dahil nagbabago ng anyo sa kung anuman ang gustuhin at paggagamitan ng may hawak nito. Kaya nga noong buhay pa ang mga duwende ay, ang mga halimaw na nakaalam sa mga sandata nila, tinatawag na The Goblins Club Weapon, sandata na maaaring maging anumang bagay. Naghahanda na ulit si Siwo sa kanyang bagong atake. Isang naging malaking pamalo na may maraming malalaking tinik ang nabuo sa kanyang sandata. Di na nga nagtagal at tumama na nga sa malaking kamay ang kanyang atake. Shattering Cudgel. Sa isip-isip ni Seolhwa na kakaiba ang nagagawa ng kanyang sandata. Ang hugis at paraan ng pag-atake ay nag-iba rin. Medyo alanganin lalo na at iisang kamay lang ang gamit ko. Hindi pwede isantabi ang ganyang kapangyarihan. Ang cost-effectiveness at praktikal na kakayahan ng magic ay nasa isang hindi kapani-paniwalang antas. Kaya hindi ako magpapahuli at maglalabas ng sapat na lakas para tapatan ang ganyang kapangyarihan. Sa kabilang banda ay naghahanda si Siwo sa anumang gawin ni Seolhwa sa kanya. Isang malaking kamao ang handang susuntok sa pagmumukha ni Siwo. Makikita sa mukha ni Seolhwa ang di matinag na determinasyon na sa anumang sandali ay handang magpapakawala ng malakas na atake. Deception of the Great Prostrating Emperor. At nagbitaw na nga ng panibagong malakas na atake. Twin Catholic Hand Slap. Isang sunod-sunod na mga kamao ang papunta sa ating bida. Ngunit makikita na nagawang masangga ang mga ito. Kahit sa sobrang dami ng ataking pinaulan ni Seolhwa ay nagawa pa rin makipagsabayan ni Siwo. Sabi naman ni Seolhwa na, oy oy, dalawang kamay na ng The Great Demon Emperor ay nakayanan pa rin niyang sumabay. Pambihira, kahit na siguro yung mga palpak na umabot sa edad na 100 or 200 ay walang pag-asa na manalo sa kanya. At sa isip-isip niya na, kaya masasabi ko na siguro na napakalakas talaga ang mga lahi ng mga duwende. Kahit na siya ay hindi purong duwende ay naabot na ang ganoong antas ng kapangyarihan. Pero sa nakikita ko ay hanggang dito na lang dahil, kahit gaano man kalakas ng kanyang kapangyarihan, meron pa ring hangganan at sa nakikita ko ay parang paubos na ang kanyang mahika. Dagdag pa niya na, kung magpapatuloy pa ang ganitong pangyayari, sa huli ay patuloy pa rin siya sa pag-atake hanggang dahan-dahang masisira ang kanyang katawan. Sabi ni Seolhwa na, pambihira. Hindi ito makakatulong. Patuloy pa rin sa pag-aatake si Siwo gamit-gamit ang kanyang sandata habang wala pa rin sa sarili. At makikita ang salpukan ng kanilang mga sandata.
At naghahanda na nga ng panibagong atake si Selwa. Panibago guhit na naman ang kanyang gagawin gamit ang kanyang sariling dugo para dagdagan ang kanyang lakas. Lumabas na nga ang limang buntot dagdag ang malakas na bugso ng kapangyarihan. Sabi pa ni Selwa na, mayroon akong lahat ng dahilan upang ipagmalaki. Sa kabilang banda ay, makikita si Siwo na paatake gamit-gamit ang panibagong hugis niyang sandata habang naglalabasan ang malakas na enerhiya. Sabi pa ni Sulwa na kahit baguhan ka pa lang, ay walang akong sinasanto sa isang aktwal na laban. Makikita mo ang bangis ng aking kapangyarihan. Deception of the Great Prostrating Demon Emperor. Upper Half. Makikita ang isang higanting mahika ni Silwa habang ang isang sandatang medieval weapon. Makikita na papalapit na si Siwo sa kanilang kinatatayuan sabay ng kanyang malakas na atake. Sa kabilang banda naman ay naghahanda ang isang higanting emperor para sabayan ang atake ni Siwo. Sa dinadaanan ng nagliliwanag na sandata ay makikita ang pagkahati ng lupa sa lakas nito. 5 Connections 6 Cuts. First Strike. Ang tawag sa kanyang bagong atake. Bugso ng kapangyarihan, makikita ang malakas na paghampas ng higanting mahika ni Sulwa dahilan sa isang malaking pagsabog. Sa lakas nito makikita si Siwo na nababalutan ng malaking liwanag. Ito na yata ang kanyang katapusan. Sa kabilang banda naman ay, unti-unting naglalaho ang mahika ni Sulwa pagkatapos ang ginawang atake kay Siwo. Makikita sa malayo ang nakahandusay na katawan at wasak na kalupaan dulot ng kanilang laban. Di makakaila, tunay nga na napakatalino at husay ng abilidad ang ipinakita ni Seolhwa sa laban, at hindi rin maatatanggi na malakas ang kanyang nakalaban dahil naipalabas niya ang limang niyang buntot. Sabi ni Seolhwa na, wala na talaga itong pag-asa. Sabi niya kay Siwoo na, "Hoy duwende! Sa kasamaang palad wala ka talagang swerte. Hindi magtatagal mamamatay ka na." Dagdag pa niya na, nagsisimula na ang pagkaubos ng iyong enerhiya. Dahilan ng iyong pagbagsak. Alam mong kasalanan mo yan, kung hindi ka na sana nagpakipot may laman na sana ang iyong tiyan at busog sa enerhiya. Nagpakatanga ka at hindi mo inisip kung anong posibleng mangyayari. Hanggang sa puntong pawasak na ang iyong katawan. Sabi pa ni Seolhwa na, sa tingin ko papagalitan ako ng tudo ng matandang iyon. Papaalis na sana si Seolhwa ngunit, makikita sa mukha ni Siwoo ang lungkot at umiiyak sabay sabing, "Mama." Sa ekspresyon naman ni Seolhwa na parang naiinis habang nagtataka. Sabi ni Seolhwa na, "Hahay. Seryoso ba to?" Makikita na parabang may hinahanda na gawin ni Seolhwa at makikitang nagliliwanag ang kanyang kamay.
Makikita na nga ang ginawa ni Sulwa, si Siwo ay nakalutang sa hangin at makikitang ang aura na galing sa babae. Pinalapit niya ng dahan-dahan na parabang mapipilitan sa kanyang gagawin. Pagkalapit ay hinawakan niya sa likuran. Sa di inaasahang pangyayari ay isang matamis na halik ang kanyang ibinigay kay Siwo na ating bida. Isa pala itong paraan upang ibahagi ang matamis at malinamnam na enerhiya. At makikita sa kanilang bibig ang umaapaw na kapangyarihan. Pagkatapos ay binitiwan na niya si Siwo at bumagsak sa lupa. Sa magic mula sa Fox Bead. Itinago ko makalipas lang ang ilang sandali. Makikita na dahan-dahang na ibabalik ang nawawalang enerhiya ni Siwo. Sinabi ni Sulwa na, isa yang investment kapag ka hindi ka magbigay pabalik sa akin. Asahan mong tutuluyan na kita sa susunod. Pagkatapos ng pangyayaring iyon, sa kabilang banda ay minulat na ang mga mata ni Siwo at nabalik rin sa dati ang kulay nito. Makikita sa kanyang ekspresyon ang pagkagulat habang nasa kanyang higaan. Napasabing, "Saan ako?" At palingon-lingon sa paligid. Maya-maya ay biglang bumukas ang pinto, at pumasok na nga si Selwa sa kung saan naroon si Siwo, at may dala-dalang tasa para sa ating bida. Makikita pa rin sa mukha ni Selwa ang inis at galit na ekspresyon habang nakatingin kay Siwo. Si Siwo naman ay takot na takot habang nakatingin kay Silwa.